Magandang araw at gabi sa lahat. Ako po si Renato at narito ako upang ibahagi sa inyo ang aking karanasan na naganap sa Surigao noong nineteen seventy-three. Ako ay nasa edad na dalawampu't lima sa mga panahong ito at naninirahan pa ako malapit sa dalampasigan. Mag-isa lang nakatayo ang bahay ko sa lugar at nag-iisa na lang ako sa bahay. Dahil simula nung pumanaw ang aking mga magulang, ay iniwan ako ng aking dalawang nakababatang kapatid na babae. Naiintindihan ko naman kung bakit sila umalis. Dahil matagal na nilang pinapangarap na magtrabaho sa Maynila. Hindi lang nila nagawang makaalis noon dahil sa sobrang higpit ni Itay. Ang pinagkakakitaan ko sa mga panahong ito ay pangingisda lamang. Minsan, kapag wala akong gana, ay namamasada ako ng tricycle mula alas siyete ng umaga hanggang alas otso ng gabi. Mura lang ang renta ko sa tricycle dahil ninang ko lang ang may-ari. Siya ay nakatira sa kabilang barangay kung saan matatagpuan din ang palengke na laging pinupuntahan ko tuwing bumibili ako ng karne. Mabait ang aking ninang. Parang anak na ang turing niya sa akin. Pati ang kanyang mga anak na kinakapatid ko ay tinuturing din akong parang kapatid. Minsan, kapag may maliit na salo-salo sa kanilang bahay, ay pinapapunta nila ako. Minsan din, kapag mababa ang kita ko sa pamamasada, hindi na siya humihingi sa akin ng renta dahil naiintindihan niya ang aking kalagayan. May kaya ang aking ninang. Mayroon siyang malaking taniman at babuyan. Isang gabi, habang pauwi ako mula sa pamamasada, may nakita akong babae sa di kalayuan. Nakatayo siya sa kanto at nakatuon ang kanyang tingin sa madamong daan na naroroon sa kanyang harapan. Nang ako'y malapit na sa kanto kung saan siya nakatayo, bigla siyang tumingin sa akin at pinara ako. Ayaw ko na sanang huminto kasi gusto ko na magpahinga. Ngunit nakaramdam ako ng awa at pag-alala. Kahit madilim, malinaw ko pa rin nakikita ang kanyang mukha dahil sa liwanag ng buwan sa gabing yun. Maganda siya, maputi at matangkad. Nang mga panahon ding ito ay usong-uso pa ang hold-up sa lugar. Karaniwan nangyayari sa mga madidilim na kalsada, yung mga hindi pa nalalagyan ng mga ilaw.
Nang ako'y huminto sa kanyang harapan, ay agad siyang sumakay. Bago ko pinatakbo ang tricycle, tinanong ko muna siya kung saan ba siya bababa. Nang kanyang banggitin ang lugar, bigla akong napalunok ng laway dahil hindi ko inaasahan na malayo pala ang kanyang tahanan. Pero kaya ko naman puntahan ang lugar na yon. Ang problema lang ay mataas ang magiging gastos ko sa gasolina. Nang makita niyang parang nagdadalawang isip ako, sinabi niya na dudublehin na lamang niya ang kanyang ibabayad. Kaya't sinimulan ko ng patakbuhin ang tricycle. Matapos ang isang oras, nang kami ay dumating sa lugar, ay biglang sumama ang panahon. Humangin ng malakas at unti-unting naglaho ang buwan at mga bituin sa langit. Nang lumiko ako sa medyo masikip na kalsada, ay nagsimula ng kumulog ang langit. Nang kami ay dumating, kumuha siya agad ng pera mula sa kanyang bulsa at iniabot ito sa akin. Dahil sa ako ay sigurista, binilang ko muna kung tama ba ang kanyang ibinayad. Baka kasi kulang. Dahil sa sobrang dilim sa paligid, nahirapan akong magbilang. Pagkatapos ng mahigit isang minuto, nang mabilang ko na ang lahat, biglang umulan ng malakas. Dahil sa tindi nito, ako ay bumaba at sumilong sa isang bilyaran. Habang siya naman ay nagmamadaling tumakbo papunta sa kanyang bahay na nasa likod ng bilyaran kung saan ako sumilong. Nung gabing yun, walang naglalaro ng bilyar, kaya't nag-iisa lang akong nakaupo roon habang nag-aantay kung kailan titigil ang matinding ulan. Pagkalipas ng ilang minuto, nung hindi pa rin humihinto ang ulan, napamura na ako at nasabi ko ang katagang malas na biyahe. Pero sa totoo lang, kung hindi lang sana ako pagod sa biyahe, ay kanina pa ako umuwi. Iniiwasan ko na kasi magpabasa sa ulan, lalo na kung ako ay pagod. Dahil ayaw ko nang maranasan muli ang nangyari sa akin noon. Nagkapasma kasi ako noon, naparelisa ang kaliwang braso at kanang binti ko. Kaya't nag-iingat na ako. At ayaw ko nang magkasakit ulit ng ganun kasi natatakot na ako. Lalo na ngayon na mag-isa na lang ako sa bahay. Buti na lang nung mga panahong yun ay naroon pa sa bahay ang aking mga kapatid. Sila ang umaalalay at nagbantay sa akin hanggang sa ako ay gumaling.
Nang medyo humina na ang ulan, ay nagsimula ng mag-ingay ang mga palaka sa kapaligiran. Nang tumayo ako, biglang bumukas ang pinto ng bahay at lumabas ang babae na nakasuot na ng ibang damit. Naka-sleeveless na ito at naka-shorts ng maikli. Nang siya ay dahan-dahan nang lumapit sa akin, agad na bumilis ang tibok ng aking puso at unti-unting uminit ang aking katawan na para bang napapalibutan ako ng apoy. Nang siya ay nakalapit na, sinabi ko na ako'y magpapaalam na. Tatalikod na sana ako. Ngunit bigla niya akong niyakap. Kaya't gumanti rin ako ng yakap dahil alam ko kung ano ang kahulugan nito. Di naglaon ay naghalikan kami at dahan-dahan kaming pumasok sa loob ng kanyang bahay. Dahil sa kanyang ginawa, naglaho sa aking isipan ang planong umuwi. Gusto ko sana siyang tanungin kung bakit niya nagawa ang mga bagay na to. Pero nagpasya akong wag na lang magtanong at manahimik na lang. Kasi baka ano pa ang maisip niya. Baka mamaya ay mawalan pa siya ng gana. At yun ang ayaw kong mangyari. Dahil ngayon lang ito nangyari sa buhay ko, na nakipaghalikan ako sa isang babae na hindi ko pa ganap na kilala. E kahit pangalan niya ay hindi ko pa alam. Hindi ko talaga inasahan na ganito pala siyang klaseng babae. Parang mas masahol pa siya sa mga babaeng bayaran. Nang pumasok kami sa kanyang kwarto, agad kong hinubad ang aking t-shirt. Habang hinahalikan ko ang kanyang pisngi at leeg, ay unti-unti ring sumasagad ang kanyang mga kuko sa aking likod. Nung una, hinahayaan ko lang kasi baka nasasarapan lang siya sa mga halik ko. Pero nang maramdaman kong sumasakit na ang likod ko, ay tumigil muna ako sa paghalik. Nang mapatingin ako sa kanyang mukha at mga mata, ay napatras ako ng bahagya at nasabi ko ang katagang, aswang. Napakapula ng kanyang mga mata at ang kanyang mukha ay parang magkapareho na sa isang paniki.
Nagsitayuan din ang kanyang buhok. Kaya pala sumasakit na ang aking likod dahil nasugatan na pala ito ng kanyang matutulis na kuko na halos mga dalawang pulgada ang haba. Nung aatakihin na niya ako, ay agad akong tumakbo. Hindi na ako nagkaroon ng lakas ng loob na siya ay harapin. Dahil siguradong mapapahamak lang ako. Bukod sa wala akong dala na kahit anong sandata, hindi ko rin kayang pantayan ang kanyang lakas. Dahil ako'y tao lamang, samantalang siya ay kampon ng kadiliman. Nang ako'y nakalabas na, agad kong pinaandar ang tricycle. Akala ko ay makakalayo na ako sa lugar dahil hindi niya ako sinundan at wala akong nakitang lumabas mula sa bahay. Ngunit ang hindi ko alam ay naroon na pala siya sa labas. Dahil nang patakbuhin ko na ang tricycle, bigla na lang siyang sumulpot sa aking harapan. Kanya akong sinakal at tinulak hanggang sa mawalan ako ng balanse at ako'y nahulog. Buti na lang ay malambot ang lupa, kaya hindi ako labis na nasaktan at ako'y nakatayo pa. Nang makakita ako ng punong bagakay sa damuhan, tumakbo ako patungo roon. Dahil naalala ko ang sinabi ng kaibigan ko noon na takot ang mga aswang dito. Dahil kapag nasugatan daw sila nito, ay hindi nagagaling ang kanilang sugat. At may posibilidad na sila'y mamatay. Pero mabuti na lang at hindi ito masyadong malayo mula sa aking kinatatayuan. Hindi lang pala bagakay ang nakatanim dito. May mga sili rin at kalamansi na sa pagkakaalam ko ay iniwasan din ng mga aswang. Dahil napapanood ko na ito noon sa mga palabas. Nang hindi na talaga siya makalapit, bigla na lang siyang naglaho na parang bula sa aking harapan. Kaya unti-unting naalis ang aking takot at napahiga ako sa lupa. Pagkalipas ng ilang minuto, bigla na lang humina ang aking katawan. Hanggang sa hindi ko na namalayan na nakatulog na pala ako. Nagising na lang ako nang tumama ang sinag ng araw sa aking muka.
Nang bumangon ako, labis akong nagulat nang wala na roon ang bahay at bilyaran. Mga matataas na damo na lamang ang naroroon. Pero hindi ko masasabing nalamat ako kagabi. Dahil nung iniharap ko ang aking likod sa side mirror ng tricycle, nakita ko na nandoon pa rin ang mga kalmot sa aking likod. Nakakabahala ito tingnan dahil nangingitim ito at nagtutubig. Kaya't hindi muna ako umuwi sa amin. Pumunta ako sa tahanan ng kaibigan ng aking ama na isang manggagamot. Nang makita niya ang sugat sa likod ko, agad niyang nahulaan kung anong uri ng nilalang ang may gawa nito. Sinabi rin niya na mabuti na lang na hindi ako pumunta sa pagamutan dahil lalala lang daw ito. Habang ginagamot niya ang sugat ko, nagtanong siya kung maaari ko ba raw ikwento ang nangyari kagabi. Nang sinabi ko sa kanya ang lahat, bigla siyang nagalit at sinabi niya ang katagang, kailangan mamatay ang babaeng yun. Pagkatapos niya kong gamutin, humiling siya sa akin na puntahan namin ang lugar kung saan nakatira ang babae. Dahil papatayin daw niya ito. Idinagdag din niya na may suspetsa siya na nandoon pa ang tahanan. Ngunit hindi lamang ito nakikita ng mga tao sapagkat may nilagay na orasyon ang babae na tinatawag na sabulag. Nung una, nagdadalawang isip akong maniwala sa kanya dahil sa tingin ko, napaka-imposible na mangyari ang mga ganoong bagay. Naniwala lang ako nung nandoon na kami. Dahil habang nagtatago kami sa matataas na damo, bigla niyang tinakpan ang aking dalawang mata at nagwika siya ng mga salitang hindi ko maintindihan. Ilang saglit lang, nang buksan ko ang aking mga mata, napaatras ako ng kaunti sa pagkabigla. Kahit na matindi ang sikat ng araw, nakaramdam pa rin ako ng takot at kaba. Pero siya, nakangiti lang, na tila natuwa pa na nakita ko na ang bahay. Pero maya-maya, nagbago bigla ang kanyang mukha. Naging seryoso na ito at muli na naman siyang nagbitaw ng mga salitang hindi ko naintindihan. Hanggang sa nag-umpisa na siyang maglakad patungo sa bahay.
Hindi ko muna siya sinundan sapagkat napansin ko ang kanyang kaliwang kamay na parang sumenyas na wag muna akong sumunod. Nang naroon na siya sa pintuan ng bahay, agad niyang binuksan ito nang walang pag-aalinlangan. At siya'y pumasok na walang dala kahit anong sandata. Ang tanging bitbit lang niya sa mga oras na yon ay isang galong gasolina. Akala ko ay walang tao sa loob dahil tahimik ang buong bahay. Paglipas ng ilang sandali, lumabas ang manggagamot at tinawag ako. Paglapit ko sa kanya, ay sabay kaming pumasok sa loob at nakita ko ang babae na nahirapang gumalaw sa kanyang kama, na parang naparalisa ang kanyang buong katawan. Kaya't nagtanong ako sa aking kasama kung ano ang kanyang ginawa sa babae. Seryoso naman siyang sumagot na mas mabuting wag ko nang alamin. Tulungan ko na lang raw siya na dalhin ang babae sa gubat. Maya-maya, nang dumating na kami sa malawak na gubat, ibinuhos niya ang isang galong gasolina sa katawan ng babae. Pagkatapos ay kanya itong sinindihan. Matapos ang mahigit isang oras, bumalik na kami sa tricycle at umalis na tila walang nangyari. Simula nung naranasan ko yon, ay hindi na ako nagpapagabi sa pamamasada. At hanggang dito na lang ang aking kwento. Maraming salamat sa inyong pakikinig.